So, yun po, magandang umaga mga ka-hunters at ating mga followers. Inayos muna natin ang bangka natin. Nagpalit tayo nitong ano, tawo-tawo para na-adjust yung dalawang hulihan saka yung unahan para hindi na gumagalaw. Oh, paano guys, medyo kulang pa sa balanse. Ay hinang pa, naputol na kagad ang tornilyo. So tayo ay lulusong na. Shoutout po sa inyo lahat at magandang magandang umaga. At salamat po sa inyo pagsuporta sa ating YouTube channel. So marami na pong namumutok. Ang time check po natin ay 11:12. Ay 11:12, sorry mali. Alas 8:10. Alas 8:10 lang. So paano guys, kita-kita na lang tayo dun. At sana makarami tayo ng huli. Tara po, samahan po ninyo. So yun guys, rito lang tayo pepesto sa raang iyan. Ayan, yung manggagaling riyan. Tsaka rito sa labas na ito. Ayan, yan. Ayan. Paraon. Ayan, sa kalawakan ngayon, lawak ng palayan. So dito tayo kakana ng pesto. So stay tuned lang at magtatayo tayo ng tore. Shoutout po muna sa lahat ng Morong Fish Hunter, mga nakasampa ngayon. And happy All Saints Day. Ngayon tayo testing. Sige po, tara po. Shoutout sa lahat ng ating ano, kay Ivan de Ungria. Yo, sa aking classmate, shoutout naro sa may Duckling Park. No, nakasampa doon sa pinakang pasyalan. Ayun. Okay po, tara po. Guys, tayo nakasampa na. May mga nagagala-gala na. 8:30 na kasi ng umaga. Tanghali na rin. Eh, malabo tubig rito. Pero papasok yan. Papasok ang linis niyan. Yan, meron na sa kanal. Oh. Yan, oh. Dalawahan guys. Yan, mas malaki yung nasa uli. Tihaya ka agar guys. Ah, sama ka agar ang tama ng unang putok natin. Kumatos agad.
Diretso isda. Ang taba, oh. Maputi pati. Unang huli. Shoutout sa aking ninong Gary Perpetua from Canada. At sa kanyang nanay Nelia ay na Tatay Berhilio from Canada. Shoutout po at ingat. Ingat po lagi. Shoutout din kay Kuya Eric Perpetua and Johan Perpetua from Morong Rizal. Maliliit pa lang. Yari na naman. Ay, shoutout nga pala kay Sir Logi, yung maker ng balang ito. Bullet. Tsaka sa anak niyang si Luigi Ariscayo. Yan, diyan kayo order ng bala. Search nyo sa Facebook. Oo, nariyan na iyo. Giikot na lahat, lalim na sa laot ah. Rito na lang sisilabas. Pangalawang tira. Pangalawang huli. Wala. Oo nga, mga 5 finger na. Pinipili ko lang, maraming kasama ito. Ganda ng mga kulay. Mga galing labas ito eh. Huh? Oo, mga pumapasok. Eh. Ah, wala na ang tilapia. Ah, wala na pala yung akin. Ah, ito na yung tilapia ko. Ay, oh, nahuli ko pa. Oh, yun ang tama. Thank you, Lord. Ayun yung tama ko kanina. Narito na. Gitna ko ako pa. Ayun yung nasa mo. Ayan guys, oh. <laughs> Nakuha ko pa. Ay, natamaan kanina.
Mata! Marami ba riyan? Ah! Marami rito sa labas. Narito hayop sa labas. Kahit saan ka maglagay, panrami. Yari. Solid. Yari. Yan naman.
Puro 5 finger kahit saan lumingon guys. Kunin muna natin magsasabi ng husto sa ilalim ng bangka. Sasabir sa isang bala. Yan. Ah. Wow. Tali yan kay Bulit. Salpakan natin ng bulit. Narito na sa ilalim ng bangka. Huli yung kay Bulit. Ibang tumira yan. Huli, medyo malaki. Medyo malaki oh. Ng taas. May malaki na ninilaw yan oh. Yung inabot.
Ang lalim eh, inabot tatluhan kasi. Yun. Ang laki. Ayun, naroon, plapla. Tahan natin sa baba, masasabir sa mga ano. Malaki, malaki. Nasa sa isa kong bala. Tanggalin muna natin. Ang laki guys, plapla. Tatluhan ito eh. Wala ya oh. Ito oh. Oh. Oh, taba. Kahit may inabot eh. Aba. Ang gasampal aba. Oh. Ang tabagay oh. Wow, botsyog na botsyog oh. Oh, tingnan mo. Oh. At 8 finger. Mamaw. 8 finger na mamaw. Aba, bantaba mo. Lapad na lapad. Bakit may inabot oh. Ang dami nagtataasan. Gagaling roon sa babaw sa anong yun. Masalida oh. Yung mga malalaki. Hindi namumuti yung mga kanter. Yan, wala na naman. Oh, puntahin sa mapulang tubig. Ito ah, ito ah. Tapat ng bangka ko. Yun. Patay oh, kumatos. Nadali ng mga tumbukan. Yari na yan sila. Sabay-sabay silang magsisigala. Oh, ang laki nito, oh. Nabunguan. Kaya mga galing labas ito guys. Tripod na yata o isang kiluhin. Yun na naman, may rumanan mo isang namumuti. Oh, ganda ng batok. Oh, mga galing labas ito oh. Shout out kay Canuel Entero sa gunmaker nito. Tsaka ng bala kong isa. Isang style. Bala. Ito siya gumawa nito. Mo.
Yun, bumalik tayo rito sa pinuwestuhan natin rate. Kanina. Ayan, oh, meron pang lumalabas ng mga 3 finger. Pa isa-isa. Nawala na isda, alas 11 na ng tanghali. Nawala galaw ng mga malalaki. Ang hina eh, ang dami. Sa aling bayan eh. Ay siguro. Baba na tayo. Ba humihirit pa na. Eh, kakalaki nga nito ba? Magkakataba ba? Binakukulit ng ano. Talagang 8 finger. <laughs> Panis ang 5 finger ba? <laughs> Panis, oh. Naging anak.
Hindi na mahaba na may tingnan.
Hindi.
Pagtitingnan mo ano kalasi ang mga biyahe. Ay nga naman lapa.
Hindi, may isa pa rito. Ay, isa pa. Eh, yan ang nahuli natin mga ka-hunters. Ayan oh. Ito. Ganda mga size. Lalapar. Dalawang jumbo. Tatlo bali. 2, 4, 6, 8, siyam. Siyam na malalaki.
Tatlo. Oh, ito pinakamaliit. Apat. Obo. Lima. Anim. Pito. Ang haba nito, oh. Alay, amang laki rin tingnan nito, abo. Mga nanggaling ng labas. Sulit. Ayos na mga ka-hunters. Uwi na tayo. Oh, shout out po sa inyong lahat at maraming salamat po sa inyong pagpanood rito sa ating gagawin vlog na ito. At salamat po sa inyong pag-subscribe at sa pagsuporta at pagpanood ng ating mga ads at video. Sige po, bye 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 at thank you, thank you. God bless.